Ay, buti nandito yung pusporo ko. Pangsindi.
Punta muna ako doon sa ano? Sa beer house. Ako ang pinakasiga-siga dito. Wala nang pinakasiga dito. Si Nick Rosales.
Sinong tao, sino kayang tao yan?
Pasok muna ako dito. Dito.
Parang may dat, may bagong mukha.
Walang bouncer dito.
Parang siga ang dating.
Mag-iusi muna ako. Pag may kumasa sa akin, itong Batangas, sigurado talaga. Tatama to sa kanya.
Ang lakas ng hangin dito.
Wala makaano sa akin sa kasigahan dito sa beer house na to.
Ang lakas ng apog.
Nako. May pag, may ano pa dito. Nag-ala Robin siya. Di pwede yan sa akin.
Bakit? Sino ka ba?
Ako? Kilalanin mo ako. Ako si Nick Vargas.
Wala akong pakialam kung ikaw si Niknik Vargas.
Bitawan mo na tong sigarilyo. Hayop tong dating ah. Bitawan mo yung sigarilyo mo. Ang baho.
O ito, bitawan ko to.
Bitawan mo yan.
Parang sinong siga-siga, no? Ito.
Saksakin kita pag hindi mo bitawan. Bitawan mo yung sigarilyo mo.
Dito na makikita ang tapang niya kung sino ako. Patayin ko to sa dila ko.
Nako, ang lakas ng apog.
Pinatay sa dila niya. Ang lakas ng apog mo, pre. Kwadradura pa ka.
O ano? Ah?
Saksakin na kita ngayon. Ah.
Siga ka?
Ah, wag pre.
Kaya nga, huwag ka magsiga-siga dito.
Wag pre.
Swerte ka, hindi mainit ulo ko. Pero ito, hindi ko to ibigay sa'yo. Dalhin ko to.
Ito, may lagan mo to? Pag makalabit ko to, sabog pati puwit mo.
Hindi ako madala sa mga sindak mo.
Ah!
Ngayon,
Hindi ko lalaban sa'yo, pre.
siguradong may paglalagyan ka.
Hindi ko lalaban sa'yo. Tama yan, pre. Bitawan mo yung baril ko.
O ba't kasi siga-siga ka kanina tingnan?
Pasensya ka na, pre. Akala ko wala maka-ex sa akin dito. Pero mayroon pala. Ano pangalan mo, pre?
Mario Rosales T V.
Ang tindi mo naman, pre. Ang galing mo talaga, pre. Diyan ako bilib sa'yo, pre, yung sigarilyo pinatay sa dila mo.
Kaya nga, bago ka magsiga-siga, bago mo gawin sa sarili mo, tumiting-, tumitingin ka muna sa mga kapaligiran. Dahil hindi lang ikaw siga dito sa mundo.
Naks naman, pre. Grabe ang dating mo talaga, pre. Kumusta mo na tayo, pre? Tawagin mo na ako lang si Nick.
Mario Rosales
Sige, pre.
T V.
Saludo ako sa'yo, pre. Ang galing mo talaga, pre. Sana, pag makita ka sa mga kabataan, idolin nila, nila kayo.
Eh, huwag nila ako tularan sa pagyuyusi at sa, at saka kilos at galaw ko kasi hindi yan maganda. Kasi tinatama ko lang kung sino ang siga-siga dito. Ayaw kong maalasan ako.
Bilib ako sa'yo, pre. Galing ka talaga, pre. The best ka talaga. Idol na idol kita.
O ano yung baril mo? May kondisyon to pag ma-, bago ito mabigay sa'yo.
Dalhin mo na yan, pre. Sa'yo na yan. Dami akong baril sa, baril sa bahay.
Regalo mo na to sa akin.
O, sige, pre.
Wow! May baril na ako. Regalo niya sa akin.
Ah, maraming maraming salamat nga pala sa baril mo.
Sige pre, wala ka naman.
Hindi ba to umistatin?
Hindi yan pre. Pauwi na rin ako pre.
Ang ganda ng baril ko.
Sige na pre.
Sige, salamat sa baril mo.
Sige pre.
Kung hindi tayo nagkita eh, hindi ako magkaroon ng baril. Sariling baril.
Pero mabuti pre nagkita tayo kasi idol na idol kita. Inaabangan ko yung mga pelikula mo lahat pre.
Eh, maraming maraming salamat. Ah, kumusta ulit? Ah, thank you, ingat ka.
Thank you pre.
Ah, God bless sa sa baril mo.
O, sige pre.
At sa pagtiwala mo sa akin.
O sige.
Sige, pasensya ka na.
O, walang anuman pre.
Mga siga-siga, wala yan sa akin.
Naku, ang galing talaga ni Mario Rosales T V. Pinutukan ko siya ng balisong, inagaw niya at saka yung baril. Kinakain pa niya yung ano, apoy sa sigarilyo. Di basta-basta si Mario Rosales T V. Naku, sana huwag mong tulara, tularan sa mga bata, baka gagayahin nila.